Department of Migrant Workers sinalubong ang pag-uwi ng first batch ng mga overseas Filipino workers na biktima ng illegal recruitment at human trafficking sa Myanmar. Ang tulong pinansyal sinigurong maihahatid. May mga balita dyan si Bombo Grant Hilario.
Sinalubong ng mga tauhan ng Department of Migrant Workers ang first batch ng repatriation sa mga overseas Filipino workers na biktima ng ilegal na gawain sa bansang Myanmar. Dumating ang eroplanong may lulan sa mga repatriated OFWs sa Terminal 1 ng Ninoy Aquino International Airport ngayong araw, kung saan ligtas na ihatid pabalik dito sa Pilipinas ang nasa 30 Pilipinong manggagawa na sinasabing nabiktima ng human trafficking at illegal recruitment sa kanilang trabaho abroad. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Undersecretary Bernard P. Olalia, Undersecretary ng Department of Migrant Workers, sinabi niya na ang mga ito ay nakaranas ng hindi maayos na pagtrato sa kanilang trabaho sa bansang Myanmar. Dagdag niya, ang 30 Pilipinong manggagawa na nakauwi rito sa Pilipinas ay paunang batch pa lamang sa mas maraming mga overseas Filipino workers na kanilang inaantabayanang makabalik.
Kaninang umaga po, dumating po yung 30 repatriated OFWs natin galing Thailand. Sila po ay biktima ng tinatawag nating human trafficking. No? So ito yung first batch. No? Meron pang malaking grupo na parating bukas, pero itong dumating kanina mula flight from Thailand, dumating ng madaling araw ng 3:40 or 3:45. Sila po ay sinalubong ng mga representative ng different agencies ng government.
Dahil dito, tiniyak ng Department of Migrant Workers ang kanilang tulong na ibibigay sa mga repatriated overseas Filipino workers sa pagbalik at pagpapatuloy ng kanilang mga buhay sa Pilipinas. Ayon kay Undersecretary Bernard P. Olalia, makatatanggap ng 50,000 piso ang mga ito bilang financial assistance matapos makaranas ng hindi maganda sa ibang bansa. Aniya, mula ito sa Action Fund ng kagawaran na nakalaan lalo na sa pagbibigay asiste sa mga Pilipinong manggagawa na nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno.
Okay. Mula sa DMW, tayo po ay nagbigay ng financial assistance, no, na 50,000. At yung financial assistance na yon ay galing po sa tinatawag nating Action Fund. Yun po ang utos ng ating mahal na Secretary, Secretary Hans Cacdac, no? Maliban po sa financial assistance, sila rin po ay tatanggap ng legal assistance sa DMW. Kukunin po natin yung mga statements o sworn statements nila at aalamin natin yung kabuuan ng istorya kung paano sila nakarating doon, sino ang nag-recruit sila sa kanila at paano sila na-recruit, no?
Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!